Hello guys, good afternoon. Ayun, naumay ba kayo sa mga ulam na nakakaumay? At sino sa inyo ang nag-uulam ng ganito? Spring onion at saka kamatis at nilagyan ng bagoong at saka lemon. Napakasarap ito guys. Naalala ko nung kabataan ko. Yan, kapag wala kaming ulam, i-share ko lang sa inyo to guys. Ito ang totoong buhay namin nung mga bata pa kami. Kapag wala kaming ulam, may tanim yung nanay naming lasuna ang tawagin namin ito sa Pilipinas, spring onion. Ito, kumukuha kami at may bagoong, kamatis, okay na yan sa amin. Ayan, so yan guys ang ating uulamin ngayon. Spring onion with kamatis, tomato. Ayan, napakasarap. Kami nga nung mga bata kami, wala pang lemon eh. Bagoong lang, betchin, okay na. Pero ngayon, pinag-level up natin ang ating inuulam nung kabataan natin. Ayan, spring onion. This is my own plant in front guys. Marami akong ganyan spring onion. So yan guys ang aking ulam for today. Thank you for watching. Kung sino man ang nag-uulam nito, comment down below. Ayan guys, good morning. Nag-harvest ako ng spring onion. Ayan, ang dami guys. Oh.